Ng mabuti ha, pati yung mga yun, i-check. Okay. Okay? Sige, salamat. Double time tayo ha. Pakilinis din yung mga gilid dito ha. Okay na dyan?
Guys, kayong lahat, kung may gusto kayong orderin, sagot ko na. Because, thank you, Tita Jen! Guys, dahil daw 18 na ako, pwede nating orderin lahat ng gusto nating orderin! Ano order na ba? Oh! Waiter! Ano yan? Teka naman ni waiter. Ayun, ate, hi! Ba, masarap dito. Ito na lang. Ate, eto po. 4 bottles po nito, please. Thank you, and here's my card! Ayan! Teka lang. Bakit hindi kayo nagsashot, ha? Hindi pwede to! Hindi pwede to! Shot! Kailangan shumat tayo!
Tama na yan, Mook.
Ano ba? Nag-enjoy tayo lahat dito, di ba, girls? Yes! Shot! Woo! Woo! Ayan na! Cheers! Cheers! Woo!
10,000 ito, ha? Walang asan! Thank you. Okay.
Uy, ang ganda ng music! Let's dance! Girls!
And here she is. Ladies and gentlemen, ang bagong manager ng Bites and Bottles, Emma Joseco.
Thank you all for being here tonight. And please feel free to indulge in our offerings. At kung meron pa po kami pwedeng gawin to enhance your experience, sabihin niyo lang po sa amin.
That's my girl. Ano pala? Ipapakilala ko sa iyo ang wife ni Senator Hontiveros.
Hello. Hi, madam.
Now, ating mga madam, wait your turn, mga boss. Wait your turn.
Hi, madam.
Definitely.
Kumusta po kayo?
I know.
Hello. <laughs>
She is.
Cheers. <laughs>
Puro ko na maayos.
How do you like the wine? Okay naman? Yeah, thank you.
Oh my God! Man! Ang layo na narating mo, ah. 2 months? But you got on.
<laughs>
Ang bilis mo matuto.
Hindi ko naman magagawa yun kundi dahil sa'yo, kaya salamat, Logan.
No, no, no. Hindi ito mangyayari kung hindi ka nakipagtulungan sa akin. I'm proud of you. At ngayon, kapag nakita ka ni Jade, maiinis yan. <laughs>
Sigurado ako magugulat si Mookie pag nakita niya ako ngayon. Kumusta na kaya siya? Di man lang kami nagkita nung 18th birthday niya. Galit pa kaya siya sa akin? Sana may courage ako to face my daughter. Sobrang miss na miss ko na siya, Logan.
DJ! Isa pa, please!
Pwede tayo sports team, no?
Boses ni Mookie yun, ah.
Sigurado ka?
Girls dance!